Hi, so mga langga, happy Easter, no? So gahapon langga, diri langga is Easter Sunday dito sa Canada langga. So ang nangyari langga is nandito yung kapatid at saka mga pamangkin ng aking asawa. So mga langga is napaka-overwhelmed talaga palangga kasi iba talaga tayong mga Pinay. So for the record mga langga, ang family sa asawa ko langga is wala sa kanila yung pag nagsama-sama silang pamilya, kung ang gagawin nila is maglalaro ng card, mga dominoes or whatever lang, mga games games lang. Pero kahapon lang nandito sila. So nung Christmas na giregaluhan ako ng asawa ko ng video okay, yung karaoke sa atin kasi alam niya mahilig ako sa kanta. So kahapon, nakita ng kapatid ng asawa ko, sabi niya, ano yan? Sabi ko, yung kanta-kanta. So sabi ng pamangkin niya, let's go for singing. So ayun mga langga. So napaka ano langga ba? Sabi na na this is the first time of our lives daw na wala daw iringan kasi lagi silang naglalaro ng cards. Yung walang money involved. Pero pag naglaro sila ng card, mayroon yung, alam mo yung competition. So kahapon langga is napaka-smooth. After sa aming hapunan, ang hapunan dito is alas 5 yung hapunan. After that, nagkantahan na kami. So sabi na ng kapatid ng asawa ko is, iba talaga ang power ng Pinay. Sabi ko, oh, don't get me wrong, kasi hindi lahat ng mga Pilipina na pinag-isa yung pamilya. Yung ibang Pilipina dito sa Canada langga is marami akong naririnig na si ganito, si ganyan, si ganyan. Siyempre, yung mga asawa nila is may asawa dati na may mga anak. Yung ibang Pilipina is ayaw nila makisalamuha sa mga anak ng kanilang mga asawa. Thankful na lang ako langga kasi yung asawa ko is wala siyang anak. So, hindi ko rin alam kung ganun din ang mangyari sa amin, mayroon ding iringan. Pero masaya lang ako langga kasi yung mga pamangkin niya, yung kapatid niya is napaka-close namin. So, ganun talaga ang kaibahan ng ating mga Pilipina, no, na more on friendly tayo at saka kasi maliit yung lugar namin lang guys, isang sitting room lang. So, nagkasya kaming walo. So, napakaganda ng aming nangyari sa aming Easter Sunday na masasabi ko na ako lang ang nag-isang Diyosa, char. Nag-iisa na nakapagbuklod-buklod ng pamilya. Ewan ko kung anong sabihin sa buklod. Yung parang nagkaisa ang buong pamilya ng dahil sa ako ang nag-held ng aming Easter dinner. So, yun lang mga palangga. So, thank you for watching langga. Ito lang yung masasabi ko sa atin ng mga Pilipina. Kung tayo ang mayroong mga ganito, kailangan natin makipasama. So, yun lang ang sasabihin ko sa langga. So, bye for now and thank you for watching for my video.